RMN Network News. RMN Tutok Bagyo.
Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, pasok sa ilang bayan sa Bukidnon, kinansela dahil sa Bagyong Tino. Kasama mo mula sa RMN Malaybalay, si Radyoman Mark Micabalo.
RMN Live Reports.
Idiniklara na ang suspension of classes sa iilang mga bayan sa Northern Bukidnon matapos itinaas ang signal number 1 sa probinsya dahil sa Bagyong Tino. Wala nang pasok sa lahat ng antas ng paaralan sa bayan ng Sumilao at Impasugong ngayong araw hanggang bukas, November 4, 2025, habang mamayang alauna ng hapon magdideklara ng class suspension ng bayan ng Manolo Fortich. Inaasahan naman ang class suspension sa mga bayan ng Baungon, Malitbog at Libona. Nasa high alert status naman ang bawat Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO sa naturang mga bayan dahil sa posibleng malakas na ulan at hangin na dala ng severe tropical storm Tino. Habang panawagan ng mga local government units o LGU sa publiko na mag-ingat at maki-update sa lagay ng panahon, lalo na ang mga naninirahan malapit sa ilog at bundok para daling makalikas kung kinakailangan. Kasama mo sa RMN DXMB Malaybalay at ng 95.3 IFM News Bukidnon Matik, Radyoman Mark Micabalo. TatakRMN.